Ikaw, anong gusto mo kay ma- ah, nakita mo yung mama mo, may asawa ng iba. Yan, tinitingnan mo yung picture. Ano masasabi mo sa litratong yan?
Ang landi niya po.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadaling ko hanggang mamatay, uh.
Bakit mo nasabi malandi siya?
Kasi po dati ko pa po alam na may, may asawa siya.
Anong gusto mo sabihin kay mama? Ngayon na meron kang ebidensya na meron pala siya ibang lalaki at sumama na siya sa iba.
Mama, alam mo, pinaglihi ka sa ubod. Ubod ng sinungaling.
Batang pasaway.
Tayong mag-asawa.
Yung pamilya ko, Nyor.
Bina, pakinggan mo muna ako.
ibang tao. Ibang tao turing mo sa pamilya ko.
Pakinggan mo.
Nanay ko pumunta doon.
Pakinggan mo muna ako.
Pumunta ang nanay ko doon. Nag- Nag-request lang sa'yo ng hotdog. Tapos ano, sabi nanay ko, hotdog. Ang binili mo, potdog. Tapos nagreklamo nanay ko, nagalit ka? Nag nagalit ka?
Kasi...
Sabi mo, arte-arte ng nanay ko?
Hindi kasi ang...
Tapos nung kasal natin, nagalit ka? Sobra ang binayad ko doon sa bakla na nag-make up sa akin.
Pinabibili ka ng hotdog, ba't ka bumili ng putdog?
Oo, sir.
Hindi po, sir, ano...
Ba't kasi... Ba't kasi putdog ka sa tele? Ba't kasi putdog bumili ng hindi hotdog?
Hindi, sir, kasi sinusub... Bakit parang ginagawa nila akong tanga?
Tayo nun. Oo, kasi parang tanga ka talaga noon. Hotdog, potlong binili mo.
Ginugutom mo ako.
Hindi ka ginugutom.
Isang beses lang ako kumakain sa isang araw.
Mataba ka kung- kung magutom ka, hindi kaya katawan mo.
Anong mataba? Ang kapal ng mukha mo.
Matababa, matababa, mataba.
Hiling ay makausap yung kanyang mister na nagtatago sa ngayon. Iniwan daw kasi siya ng kanyang mister dahil sa mga utang. Pakita natin yung picture ni mister. Okay? Ayan, picture. <laughs> Okay. So, ma mag maganda.
Picture ayan, no?
Maganda. Magandang tanghali mo, mama. Magandang tanghali mo. Sino ang bigay ng picture na yan?
Ako po.
Okay. Sandali lang. Sandali lang.
Ha?
Ngayon?
Hindi ako takot mawala ka.
Oh, ngayon.
Ang sinasabi ko, bumalik ka para sa pamilya natin dahil ayaw kong lumaki yung anak ko na walang ina.
Kaya nga takot ka. Ganito, huwag kang sumigaw.
Oo.
Ganito na lang, isang salita ko lang.
Oh.
Hiwalayan mo na lang ako. Suportahan mo ang anak mo.
Hiwalayan kita.
One period, period ko na yan.
Ha?
Hiwalayan mo na lang ako. Sabi mo, hiwalayan mo na ako.
Kahit sabihin mo na hiwalayan kita, bahala ka sa, sa buhay mo.
Wala na akong magawa sa'yo na ganyan.
Oo. Gumawa ka ng gumawa ng gumawa ng gumawa hanggang sa magsawa ka.
Wala na akong magagawa
Ngayon, pag nagsawa ka, bumalik ka sa akin.
Oo na. Wala.
Ha?
Hindi na.
Mga, bumalik ka sa akin.
Hindi na pwede ako bumalik.
Ganun, ganun kita kamahal.
Say something to the viewers, sa mga kababayan natin, because the last time that she was here, so many netizens were bashing you. They were condemning you, what you've done to her. They believed her statement. Now, would you like to say something? Make a message to our viewers.
Mga kababayan ko, hindi po ako narito.
Hindi, you, you can say in English kasi para maintindihan din ni ano.
All my uh, fellow Filipinos. Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Okay, okay.